Alright, welcome back mga kajani. Nandito naman po muli ang inyong lingkod, Ka Johnny ng Janitor T V, at ito ang Johnny Depp, Usapang Utang, Usapang Ola. So mga kajani, may nagtanong, again, na naman ito, ha? Medyo paalala ko lang sa inyo mga kajani, ha? Ang mga OLA o mga online lending apps o mga lending companies ay hindi pwede magsampa ng criminal case laban sa mga borrower, maliban na nga lamang kung ang borrower ay may uh, tawag uh, pamimeke o hindi tamang uh, binigay na impormasyon. Basta yung mga ibinayad eh, hindi naman uh, tawag hindi naman tumutugma doon sa ano, at uh, gumamit ng check at ibinayad at tumalbog mga kadyani. Lilinawin natin ha, hindi criminal case ang hindi pagbabayad sa utang mga kadyani. Kasi mayroon nagtanong na isang ating taga-subaybay na baka raw magkaroon ng hit sa N B I ang kanyang uh, siguro N B I record, kukuha siguro siya ng N B I na ano, uh, papel para makapag-apply siguro mga kadyani. Hindi po yun makaka-apekto sa inyo mga kadyani. Tandaan nyo ha, hindi criminal case ang hindi pagbabayad ng utang. Maliban na nga lang ha, kung may uh, fraud o panloloko mga kadyani. Tandaan nyo, example ng mga fraud uh, ginagawa, mostly mga ibang farmer ito ginagawa eh. Mag-a-apply sa mga online lending apps na gumagamit ng mga peking I Ds. Again, nagkalat yan sa F B, mga nag-aalok ng uh, fake template, fake I D, mga kung ano-ano, fake in, uh, S S S I D, yan, nagkalat yan eh. Meron nga silang mga group dyan na kung saan eh, inaalok yung mga OLA farmer na dun magpagawa para makapag-apply uh, sila sa online lending app. At yun ang gamitin para maka... Yung iba kasi mga OLA farmer mga ano yan, mga iba victim, iba talagang scammer, talagang ano, as in mga gawain na talaga. Pero hindi nga yun pag-uusapan natin mga kadyani lang. Nililinaw ko lang. Nililinawan ko lang na ang N B I uh, card na kukunin natin sa N B I hindi makakaapekto ang utang natin dyan sa OLA. Kahit gaano kalaki yung utang mo sa OLA, kahit sa Home Credit pa yan, kahit sa Aeon Credit pa yan, hindi niyan maapektuhan ang ating record sa N B I. Unless it is a case of criminal mga kadyani. Kasi ang hindi pagbabayad ng utang is civil case po mga kadyani. Papasok lamang po yan sa small claims court. At doon lamang magkakaroon ng usapan sa korte. At hindi sa mga ibang ahensya ng gobyerno, walang kinalaman lagi yan. So ngayon, bakit nga ba nagkakaroon ng hit sa N B I? Ako, naranasan ko, syempre, way way back nung nagtatrabaho pa ako sa N B I. Janitor din po ako doon sa N B I ate. But uh, agency po ako. Hindi ako nagtagal dyan, wala rin agency na yun. Then, uh, anuhan ko, yung hit pala is may kapangalan ka lamang. Kumbaga parang titingnan muna nila kung yung kapangalan mo ba o ikaw nga ba talaga yun o hindi. Baka mamaya mayroong criminal case nga naman yung kapangalan mo at hinahanap po ng uh, batas. Siyempre kung, kung wanted ba yung kapangalan mo. Siyempre isang linggo yan bago makuha eh. Ngayon, Kung ang N B I record natin is, ako kasi minsan mas madalas kong ginagawa nung kumukuha ko ng N B I, hindi ako nagre-renew, kumukuha ko lagi bagong number, bagong number ng N B I. Kumbaga, lagi ako nakakaranas ng hit. Kaya almost ilang araw bago ko ulit makuha. Pero sabi nga, sabi, kasi hindi ko alam yung paano yung renewal kasi na ano yung number sa taas, nakakalimutan ko, hindi ko nadadala yung, uh, dating ano, yung dati kong N B I. Kaya ang ginagawa ko, no, nagpa-file na lang ako ng, a-apply na lang ako ng bago para sa N B I. Kaya lumalabas doon, madalas sa akin is hit. Kasi nga, pangalan ko yung sarili ko. Kasi yung pangalan ko talaga buo is iba, hindi janitor, hindi ano. Basta, siyempre, iwas ako ba, ha, mahunting ako ng mga ang iba natin. Ay, pero hindi naman ganun karami ang ola ko mga kajani. Uh, almost naman talaga sa akin is digital lang naman. Tsaka yung isa, medyo di ko muna inaano sa inyo dahil gusto ko makapag-settle dito. Tapos yung iba bill is Tala tsaka GCash. Medyo gagawa ko pa ito ng paraan bago matapos ang taon na to. Medyo sa ngayon may problema ako sa financial. Paunti-unti pa lang kaming aahon dahil nga medyo umuokay naman na yung sitwasyon ko. Pero tandaan niyo mga kajani, ha, ang pagkakaroon ng hit sa N B I ay pagkakaroon lamang ng kapangalan na maaaring may uh, kasong kriminal. Kasi pagka umabot na sa N B I ang, ang kaso mo, ibig sabihin mataas na yan eh. Kung hindi large, mga, pumapasok yung mga estafa, syempre mga kung gano'n, mga something gano'n in case of ano, uh, criminal case. Iba't ibang klase yan mga kadyani. Tandaan nyo, hindi yun basta-basta makakasuhan ng O L A. Kung magpa-file man talaga, sabi sa inyo, kung magpa-file man talaga yung mga online lending apps ng kaso sa inyo, papasok lamang sa civil case at collection of sum of money doon sa Metropolitan Trial Court o sa Municipal Trial Court na kung saan sila magsasampa, kung saan ka nakatira o kung saan sila uh, pwedeng mag-file ng kaso sa iyo. Pero syempre dahil nga sa laki at mga mapang-abuso rin nilang ginagawa doon sa mga borrower, ay mag-aalanganin sila mag-file sa iyo ng kaso mga kajani. Kahit sa N B I, kahit sa P N P, mga kajani. Tandaan nyo, hindi yan makakapag-file. Ngayon, kung magpa-file man sila, magdalawang isip pa rin sila, siyempre, malalaman kung saan yung lungga nila. Di ba mga kajani? Baka imbis na makapag-file sila ng kaso doon sa borrower na hindi nakapagbayad, eh, mauna pa silang damputin doon sa N B I o sa P N P. Kaya tandaan nyo mga kajani, yung pagkakaroon ng hit, kapangalan lamang po ang pinagbabasehan dyan kung yung kapangalan natin ay mayroong criminal case. Huwag po kayong mangamba na maapektuhan yung hindi pagbabayad nyo sa utang sa mga O L A, ay kakadiferensya kayo, magkakaproblema kayo sa pagkuha ng N B I. Mga kadyan, ito, paalala lang ha, lagi niyo tatandaan, mag-aral tayo mabuti. Walang iba makakatulong sa atin maliban sa pagbibigay namin ng mga advice sa inyo. Uh, tulungan niyo yung sarili niyo, mag-aral kayo, mag-research kayo about sa iba't ibang klase ng batas about sa pagkakaroon ng utang, kung ano ba yung karapatan ninyo na upang alam niyo yung gagawin niyo, alam niyo yung ratio, para hindi kayo masyado na-stress, hindi kayo masyado na-depress, di ba? Yung kakaisip. Kaya imbis na kakaisip ninyong ganyan, ay lalo kayo nagkakaproblema, huwag niyo hayaang kainin kayo ng, ng problemang na pasok niyo man na hindi niyo man sinasadya mga kaya. So yun, mga kadyan, ito ang nilingkod ka, Johnny ng Janitor T V, at ito ang Johnny Depp, usapang utang, usapang O L A.